Naging biktima ka na ba ng mga maling paratang? Ang hirap, di ba? Yung bang tipong magugulat ka na lang at may mga kumakalat na palang balita tungkol sa iyo at wala ka man lang agarang nagawa upang ipaliwanag ang side mo. Ang mahirap sa mga paratang, ito ay sa pantahan ng iba laban sa iyo. Madalas eh guilty until proven innocent ang nangyayari. Yun bang wala ka namang kasalanan o ginagawang mali, pero nasa iyo pa ang burden ng pagpapatunay na wala kang ginawang mali. Ang mahirap pa kadalasan, may mga taong pumapatol sa paratang at sa halip na suriin nila ang bintang, e tila namimili na lang sila kung ano at sino ang paniniwalaan. May mga mahuhusay magdugtong-dugtong ng mga pangyayaring hindi naman ugnay sa isa't isa. May mga makakati ang tenga at labi na gusto laging sila ang nauunang magkwento ng latest sa iba kahit hindi naman verified ang impormasyon. Mas lalong nagiging masakit ito kung kaibigan, kamag-anak, o malapit na kakilala mo ang nagpaparatang sa iyo. Yung bang tipong nandiyan ka lang naman na pwedeng tanungin, eh bakit kailangan pang umimbento ng kwento? Yung nakakausap ka naman sa ibang bagay, eh bakit sa mga sensitibong issue, eh nagiging padalos-dalos? Masakit kasi anyo ito ng betrayal. Merong nakapagsabi na the sad thing about betrayal is that it never comes from your enemy. Totoo ito. Yung pinagkatiwalaan mo, yung tinuturing mong kaibigan, yung kamag-anak mo at iba pang malapit sa iyo na hindi mo inaasahang sasalangsang sa iyo. Kung naranasan mo ito, alam mong hindi madali dahil bukod sa paratang ay problema mo pa ang relasyon at tiwalang nasira. Paano ba natin haharapin ang ganitong sitwasyon? Ang sabi ng Bible, ganoon din ang dapat ninyong gawin. Pagliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa mga tao upang makita nila ang mabubuting gawa ninyo at pupurihin nila ang inyong amang nasa langit. Hamon ng verse na ito na magpatuloy ka sa paggawa ng karapat-dapat ayon sa pamantayan ng Diyos. Nabubuhay tayo upang ang Diyos ay luwalhatiin at kung panatag ka na wala kang ginagawa na labag sa nais ng Diyos, maging panatag ka din na ang Diyos ang mangangalaga sa iyong reputasyon. Napakakomplikado ng buhay. Hindi lahat ay mapiplease mo. Hindi lahat ay matutuwa sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang alalahanin na ang dapat na maging focus mo ay sa Diyos lamang at hayaan mo na ang kaayusan ng iyong kaugnayan sa Kanya ay mag-overflow sa iyong ugnayan sa iyong kapwa. Masakit man tanggapin pero sadyang hindi lahat ng paratang ay madaling harapin. Subalit, kung ginagawa mo ang nararapat sa paningin ng Diyos, alam mong ginagawa mo ang pinakamahalaga at nararapat. Kung may reputasyon kang sinisira ng iba, alalahanin mo din na habang ginagawa ito ng iba, bumubuo din sila ng reputasyon bilang mapanira ng kapwa. Sa Diyos ka magtuon at magtiwala, sapagkat sa dulo ng buhay, ikaw at ang mga nagpaparatang sa iyo ay sa Diyos din naman mananagot. Asa ka pa?